So ayan mga idol, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Sana ay nakarecover na tayo sa hatid na paghihirap, pagpapahirap ni Christine sa atin. So ayun mga idol, alam nyo ba na sa mga nangyayari ngayon, nakakalungkot, di ba? Pero magpa ganun pa man, eh, makaka-recover tayo in the power of God. Okay? So, ayan mga idol, ito ang masasabi ko sa inyo ha. Calling NTC. NTC, nagpa-re-registered pa kayo ng mga SIM card. Bakit hindi pa rin ninyo matrace o hindi nyo magawa ng paraan na mahuli yung mga scammer? O, ayan. Ma'am Rosmar, Ma'am Rosmar, kudos kung mga tauhan mo man to.
Sino ba si Mildred?
Sabi mo, ako po.
Ako po? Ako po yun?
Okay, kayo po. Kayo ba yung kachat ni Ma'am Rosmar?
Yes po.
Yes po.
Okay, saan mo pa gagamitin yung 10,000, madam?
Sa ano ka mo? Sa anak mo.
Sa anak ko po.
Okay, okay lang po ba sa inyo, ma'am, na ma-record tayo bilang dagdag followers na isa tayo sa napili ngayon?
Come again po?
Okay lang po ba sa atin mag-record, ma'am, bilang dagdag followers na isa tayo sa napili?
Sige po.
Yes po, yes po.
Okay, pindutin mo sa ibaba, ma'am, yung dalawang box, ma'am.
Alin po?
Microphone. Yung dalawang box, ma'am, yung gitna ng microphone. Checker.
Ay, wait lang po, wait lang po.
Yung sa ibaba po, madam, yung sa ibaba.
Putol-putol po eh.
Box, ma'am. Yung nasa gilid ng microphone at saka
Apo, wait lang po, wait lang po.
Tangina mo, scammer, gago!
Nang-scam ka ng scammer, sorry, sorry.
Hala, Papa, ang anak mo nang curse. <laughs> Hindi mo alam yun. Nagmumura ang imong anak. Nakita na namin kasi yan pa, ganyan ginawa din niya.
Oh, oh, anyari.
Na
This person is unavailable.
Sino siya?
Yun pa din. Na-record ko yung ano, yung siya pa din yun pa, yung bakla.
Pag-i-scam niya.
Sakit nun sa tenga.
O ayan mga idol, ilalagay ko dyan sa video ko yung mga tauhan daw ito ni Ma'am Rosmar. O, di ba? Ma'am Rosmar, sana naman hindi totoong tauhan mo tong mga to. Nakakahiya, nakakahiya, nakakalungkot na ginagamit yung pangalan nyo para lang mang-scam. O, di ba? Sana sama-sama kayong inanod ng baha na dala-dala ni Christine para naubos na yung mga tulad nyong walang puwang sa mundo.